Ayun o, what's up mga kabuknoy? Ako po si Michael Buko at welcome sa Choi T V.
Alright! So, what's up mga Buknoy? And welcome back again, no, sa ating YouTube channel. So mga kabuknoy, at yun nga, no, at bago magtapos itong taon na to ay nagpapasalamat po ako sa inyo ng sobrang napakarami, no, sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating munting YouTube channel. Uh, magbubura na kasi ako ng mga files sa aking laptop, no, kaya ang uh, naisip ko na lang na year end ride ay ito nga, no, ay review, no, yung mga epic rides natin. <laughs> Sa paraffle nga pala natin, no, ng riding jersey ay on process pa din po. And hindi lang isang riding jersey yon mga kabuknoy. Dadagdagan pa natin yung paraffle natin, no. So, and sa mga bago pa lang po, no, sa ating YouTube channel, ay subscribe din po kayo, no, para ma-update po kayo sa mga bagong videos na ilalabas natin ngayon twenty twenty-one. Alright, so tara mga kabuknoy at simulan natin, no, sa ating checkpoint serye, no. Ah, ito yung pinaka nakakatawang checkpoint, no, na na-epic fail kami. Yes. Pa Mandaluyong to Pangasinan. Watch this. <laughs> Checking point again, no. Patay. Pangasinan, welcome.
Salam po.
Yes po. Morning po.
Pwede po magbukas ng G B box nyo?
Apo.
Po kayo galing, ma'am?
From Mandaluyong po, sir.
Po?
Mandaluyong po.
Mandal mo?
Mandaluyong po.
Taga saan po kayo talaga?
Mandaluyong po.
Anong gagawin niyo po sa Pangasinan?
Ay, hatid lang po ito kay ano, Biyenan po.
Pabukas nga po ng G B box, tapos patingin po kami ng mag-I D.
Apo.
Ano po yung ibibigay?
Ano po sir, yung mga paninda lang po ni mother.
Galing kay Mandaluyong, yun yung dala-dala nyo, totoo.
And welcome to Pangasinan. Yeah! What's G? City of Malolos, Bulacan. So we are conquering Pampanga. Santa Ignacia. Ay. Tatay. Ako lang kasi meron eh. So for the meantime, ano nga ba mga kakailanganin, no, para makapasok ng Pangasinan? Alright, so eto naman mga kabuknoy, ah, itong video naman na to, eh, eto yung mag-asawa, no, na nagsauli ng wallet ni Utol Buknoy. Yan, kung saan naglalaman ng mga mahalagang dokumento, no, at napakabait nila, promise. So ito, panoorin din natin. Yeah. So siyempre, oh, napakabait niya talaga, napakabuti ng puso niya at wala siyang hiningin kapalit. Ito, hindi naman niya ito hiningi at kusang loob namin ibibigay, no. Hindi naman siya ganun kamahalan, hindi naman siya ganun ka expensive, pero bukal sa puso namin to. Hello po, Sir Idol. Nandito na po kami sa may... Hi, sir.
Hello po. Ay.
Bago mag Highway Hills po, namin nadampot yan. Yung sinabi niya. Sabi niya, paano pag sa atin nangyari yun?
Saka ba't ka mahihiya, sir? Nakatulong ka nga eh, di ba? Dapat nga proud ka eh.
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我。
Alright! So, yan. Ah, sila yung mag-asawang taga Mandaluyong doon, no? At napaka-solid, napakabait nila. Basta, wala akong masabi sa kanila, mga kabuknoy. And ito pa, no, ah, itong video naman na to, eh, galing sa may shotgun to, no, kung saan, ah, nireview ko, no, itong ating Aerox. Yeah, panoorin natin to. Shotgun San Mateo. Ah, alright, so yan, puntahan nyo rin yan, Shotgun San Mateo, no. Napaka-solid din ng view dyan, promise. At ito pa, isang napaka-solid, no. Ah, napaka-solid na lugar sa Bulacan, D R T Bulacan. Ito, isa din sa mga puntahan nyo to. Napaka-solid ng lugar na to. Gago. Woo! Woo! Scam ride! <laughs> Alright, very exciting tong ano na to ah. Trails and adventure na to ah. Trail ba?
Puta, biglaan dyan. Wasak, wasak mga motor natin dyan.
Wala, wala, wala. Isama nyo sa bucket list nyo to. Sa falls na papaliguan namin, oh. And sabi is tatawid daw ng ilog ata. Yeah! D R T Bulacan, napaka-solid yan, promise. So ito pa isa at Tanaw de Rizal, no, kung saan nakasama natin ang ating mother club. Yeah, ang E M R C, no. So napaka-solid na itong mga tropa ko na to. Ah, lahat sila. At ito, panoorin nyo, ah, isa rin sa mga puntahan ninyo, no? Ah, kasama ang inyong mga mamsi. Yan. Napaka-solid ng lugar na to. Tanaw de Rizal ng Calauan, Laguna. Yeah. Ay, grabe oh. Big C. Napakaganda naman yung lugar na to. Big C again. Wow! Salamat sa napakasarap na bulalo. Mabilis. Dito sa may Calauan, Laguna, no? twelve twenty na ng tanghali, pero yung hamog dito is napakagrabe. Napakasulit. Hindi na ako magtataka kung isang araw talagang dadayuin at dudog, dadagsain tong lugar na to, no? Na gagawin tambayan.
Shoutout Gcash, oh. Subscribe kayo, ha?
So, what's up mga kabuknoy, at andito na kami sa Uh, first week ng Baguio. Uy! Shit! Ano yun? Na-accident? Naku naman! Puta! Ang lalim nun, gago. Alright! So, ito pa mga kabuknoy, no? Ah, isang solid rides pa, no? Ah, nung nagluwag na yung Tagaytay at eh, nakasama naman natin yung mga tropang Griarte, no? And mga kapitbahay namin, no? So, ito, panoorin nyo rin. Solid Tagaytay rides to. Yeah. Nako, riders. Ay, sakit naman, isipin na. Gusto ko ako'y pangalawa. <laughs> Ay! <laughs> Ay, aso!
Hi, boys. Thank you. Kabuknoy! Hi, vlog!
Yes! At yun nga, no? Ang Java Walkies ng Tagaytay. Tayo, napakalupit yan. <laughs> So, ito pa, no? Uh, isa pang checkpoint serye, no? Ng Tagaytay. Ayan, no? Kasama natin dyan si Sir T J at si Utol Buknoy. So, ito, panoorin nyo din. Yeah! Alright, si Buknoy nakalusot na, no?
Mamamas na lang, yung mamamas na lang ho, bumalik na po tayo. For pick up. Bumalik po tayo kuya.
For pick up, sir. Baka sa Mahogany, kanto.
Saan po kayo? Pupunta ng baka.
Ito, sir, oh.
Wala po. Iwan nyo lisensya nyo ha.
Sige, sir.
Para isang oras lang ho, pagbibili ng baka.
Okay.
Natin, ilan kayo?
Ito, sir.
Taga saan kayo galing?
Mandaluyong, sir. Ah.
Travel authority ho kayo.
Sir?
Travel authority.
Ano lang, sir, eh?
Wala ho, bumalik po tayo.
Wala tayo dyan. Saan pa ba may pambilan dito, sir?
May baka din doon.
Sa may...
Silang, palengke.
Hmm, ikaw. Ha? Pinayagan ka? Hindi eh. Hmm. Pero sabi ni sir kasi, pwede raw kaso iiwan yung lisensya. Iiwan ko daw yung lisensya ko. Oo.
Wala ka bang travel?
Hmm?
Wala kang travel?
Hindi, ito lang eh. I A T F lang eh.
Lisensya may iwan mo? Hindi pwedeng ibang I D?
Hindi ko nga alam eh. Wala, ayaw payagan eh. Ano?
Hindi ka pwede?
Hmm. Uwi na ako. Ha? Ito nga eh, ayaw tanggapin eh. Ano, lusot na ako? Kaso baka makita ako eh. Hmm? Kayo, wala, hindi ako pinayagan eh. Game. Bubusina na ako ah. Tatlo lang, seven fifty lang. Tatlo lang, tatlong kilo lang. Tire vertical clearance, four point eight five meters. Puta, ang ganda, shit! Game! Thank you! And yeah! Nagpapasalamat ako lalo talaga no, ng sobra. Uh, itong taon na to at na-monetize tayo ni YouTube. Nag-celebrate kami ng Tagaytay at epic ride na naman, no? Kasama si Utol Buknoy. So ito mga kabuknoy ha, at panoorin nyo kung ano nangyari, no, sa episode na to. Yeah. Anong laman nun? Ha? Inang sabi ko sa'yo eh. Pila ka na kaya? Bok, mag-online ka ha? So ayan, at ewan ko, bahala na. At tignan na lang natin, no, kung anong mangyayari. And sana ano, sana may nag-report dun sa may police station dito sa may bandang Mahogany, no, para ang dami kasi laman ng box. And umulan kasi, kaya dun talaga sinalpak lahat. Ayun, no, motor ni Utol.
Thank you po, sir. Yun nga pala, no, update pala sa parapol natin. Ah, antayan nyo yan sa mga subscribers natin dyan. Ah, riding jersey jacket yon. So yun nga mga kabuknoy, at, at eto na, no, ang aking final video, no, para sa taong ito. Kung napanood nyo yung ride natin ng Pangasinan, no, neto lang December fifteen nangyari yan. Eto na siguro yung aking year-end ride ngayong taon na to, since hindi tayo makagala kasi. Ito yung ride ko ng Pangasinan, no, na uwian din ako. After nine months ay nakapasok ulit ako ng Pangasinan at eto, panoorin nyo. Yeah. Alright, so eto na. The Pangasinan checkpoint. Alright. Yes, sir.
Sir, good morning po.
Morning po.
Anong trabaho natin?
Po.
Ano pong trabaho natin? Company I D na lang po.
Wala akong dala, sir. Welcome to Pangasinan. Yeah. Let's do. Santa Ignacia.
Woohoo! Province ng Bayambang, Pangasinan, no? So, alright! Woohoo! Welcome, Pangasinan! Bakit? Ay, putik yan, no? Siguro may nakabangga dito Mongoloid. Kawawa naman siguro yung mga nakasabay na ito. Tangina, basag, oh. Naku po, Diyos ko. Sabi na eh. Alright, so yun lang mga kabuknoy. Ah, Merry Christmas and Happy New Year po, no, sa ating lahat. At abangan nyo po yung parapol natin next year, no. That is it. Like, share, and subscribe. Choi T V, Motovlogs po. Yan. Maraming salamat po. Thank you. And peace. Ah!